Gusto nyo bang kumain ng chicken barbecue kaya lang ayaw nyong mausukan? So, for today's video guys ay magluluto ako ng chicken barbecue sa kawali. May apat na drumstick ako dito guys at isang chicken thigh leg. Hiniwa-hiwa ko na siya para po pasok ang sarap sa loob hanggang buto. Ngayon lalagyan ko na ng Sprite. Sunod na ilalagay ko yung calamansi juice, soya sauce, ketchup, oyster sauce, and then chopped garlic, and then brown and white sugar, pwede, saka paminta, at linagyan ko din siya ng chicken stock seasoning para lalong malasa yung ating chicken barbecue. At saka imikos-mikos natin lang ng mabuti guys. After mikos-mikos ng mabuti, ibabad natin siya ng isang oras. After one hour, ihiwalay natin yung manok guys. Tapos iserve natin yung manok hanggang sa magkulay brown. So, hayan guys, ihiwalay muna natin. Huwag itapon yung sauce kasi gagamitin natin yan mamaya. Hayan, iserve lang natin siya hanggang sa mag-brown. Baliktadin lang natin siya hanggang sa mapantay yung kulay brown niya. So, hayan guys, baliktadin lang hanggang sa mapantay yung pagkaluto, yung kulay niya na maging brown. So, okay na yan guys. Ngayon, yung sauce ay ilagay na dyan sa manok. Pakuluin lang natin siya guys ng ten minutes, takpan muna. After ten minutes ay baliktadin uli natin. Hayan na. Kumukulo na siya, baliktad din naman at takpan uli another ten minutes. So, hayan guys. After ten minutes uli, hayan, baliktad din lang hanggang sa mag-reduce yung sauce niya. So, tingnan nyo naman. So, paluto na yung ating chicken barbecue sa kawali. So, hanggang yan, baliktad din lang guys hanggang sa matuyo yung sauce. So, ngayon ay luto na yung ating chicken barbecue sa kawali. Luto na guys, nangangamoy na, napaka-yummy. Saka maganda dito sa chicken barbecue sa kawali, pasok na pasok talaga yung lasa niya hanggang sa buto. So, tingnan nyo naman. Mapapa-unli rice ka talaga nito guys pag Nasubukan mo to or natikman mo to. Nagmukha na talaga siyang barbecue. So, tingnan nyo guys, medyo may uling-uling pa siya. So, hayan, ganito lang kadali kung paano magluto ng barbecue, chicken barbecue sa kawali. So, kung ayaw nyong mausukan guys, gusto nyong kumain ng barbecue, tapos ayaw nyong mausukan, ganito na lang yung gawin nyo. So, ngayon ay titikman na natin guys yung ating chicken barbecue. Mm, ang bango. Alam nyo ba, ang bango. Mapapa-unli rice na naman talaga ako nito. Mm, napaka-juicy at promise, napaka sarap talaga guys. So, thank you for watching everyone. I-try nyo ito guys, promise. Hindi kayo magsisisi. Napaka-yummy talaga guys. So, lasang-lasa talaga yung, yung mga sangkap. Lasang-lasa talaga hanggang sa buto-buto nito guys. So, ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking cooking video. Thank you for watching everyone. Bye. God bless us all.